Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Pebrero dalawampu, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa iyong paggising ngayong araw, hayaan mong yakapin ka ng enerhiya ng sansinukob. Ito ay isang araw na puno ng posibilidad, isang pagkakataon upang tuklasin ang lalim ng iyong emosyon, palawakin ang iyong pananaw, at higit sa lahat, ipahayag ang iyong tunay na sarili. Ang mundo ay tila bumubulong sa iyo, hinihimok kang yakapin ang mga karanasang nagpapasaya sa iyong puso at nagpapalalim sa iyong koneksyon sa iba. Ang araw na ito ay may hatid na kakaibang enerhiya na nagpapalakas ng iyong kakayahang makipag-ugnayan ng mas malalim sa mga taong mahalaga sa iyo. Ang iyong likas na kakayahan sa pakikipag-ugnayan ay lalong magniningning ngayon. Maaari mong mapansin na ang iyong pakikipag-usap sa iba ay mas madali, mas natural, at puno ng kahulugan. Ang iyong mga salita ay maaaring magdala ng inspirasyon sa iba, at sa parehong paraan, ang mga pag-uusap mo sa mga malalapit sa iyo ay maaaring magbigay ng bagong liwanag sa iyong pananaw sa buhay. Hindi lamang ito simpleng araw ng pakikipagkwentuhan, ito ay isang araw ng tunay na koneksyon. Ang bawat palitan ng salita, bawat tingin, at bawat yakap ay may dalang kahulugan at enerhiya na makapagpapasigla sa iyong puso. Sa paggalaw ng buwan sa Sagittarius, isang malakas na kuryosidad ang sisibol sa iyong kalooban. Ang espiritu ng pagtuklas ay magpapalakas ng iyong pagnanais na matuto ng bago, tuklasin ang hindi pa nakikita, at maranasan ang mga bagay na dati ay takot kang subukan. Ang kuryosidad na ito ay maaaring humantong sa mga hindi inaasahang tagpo o bagong pananaw na magpapalawak ng iyong pang-unawa sa mundo. Maaring may matagal ka nang nais malaman, isang kasanayang gusto mong matutunan, isang ideyang nais mong pag-aralan, o isang bagong lugar na gusto mong puntahan. Ngayong araw, hayaan mong gabayan ka ng iyong pagnanasa sa kaalaman at pagtuklas. Ngunit higit pa sa panlabas na pagtuklas, ito rin ay isang araw ng introspeksyon. Pagnilayan ng iyong sarili. Ano ang nagpapasaya sa iyo? Ano ang nagdadala ng kahulugan sa iyong buhay?
Ano ang mga bagay na matagal mo nang pinapangarap, ngunit hindi mo pa natutupad? Ang mga tanong na ito ay maaaring lumitaw sa iyong isipan, hinihimok kang maglaan ng sandali upang mas lalong kilalanin ang iyong sarili. Minsan, ang pinakamalalalim na sagot ay natutuklasan hindi sa labas, kundi sa loob ng ating sariling puso at isipan. Habang ginugugol mo ang araw, pagtuunan mo ng pansin ang mga bagay na tunay na nagbibigay sa iyo ng kasiyahan at kahulugan. Maaring ito ay isang maikling pag-uusap na nagdadala ng saya sa iyong puso, isang tahimik na sandali ng pagmumuni-muni, o isang simpleng kilos ng kabaitan mula sa isang kaibigan o estranghero. Sa bawat karanasang mararanasan mo ngayon, subukang maging mas maingat at mas mulat. Sikaping namnamin ang bawat sandali, sapagkat sa ganitong paraan, tunay mong mararamdaman ang kagandahan ng buhay. Ang pagiging bukas sa bago ay maaaring magdala sa iyo ng hindi inaasahang tagumpay. Maaaring isang simpleng pangyayari lamang ang magbukas ng pinto patungo sa isang mas malaking pagbabago sa iyong buhay. Maaaring isang usapan ang magbigay sa iyo ng inspirasyon upang subukan ang isang bagong bagay, o isang pagkakataon na sa unang tingin ay tila maliit ngunit sa kalaunan ay magiging susi sa isang mas malaking tagumpay. Huwag maliitin ang maliliit na himala ng buhay. Minsan, ang isang maliit na pagbabago ay may kakayahang lumikha ng isang malalim na epekto. Ngayon din ay isang magandang araw upang ipakita ang iyong tapang sa pagsubok ng bagong bagay. Ang sansinukob ay sumusuporta sa iyong pagnanais na lumabas sa iyong comfort zone. Marahil may isang bagay na matagal mo nang nais gawin, ngunit pinangungunahan ka ng takot o pag-aalinlangan. Ngayon ang tamang panahon upang simulan ito. Ano man ito, isang bagong proyekto, isang bagong pagkakaibigan, isang desisyong matagal mo nang pinag-iisipan, ito ang sandali upang lumakad ng may tiwala at determinasyon. Ang iyong maswerteng kulay ay asul. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng kapayapaan, inspirasyon, at malinaw na pag-isip. Ang pagsusuot ng kulay asul o ang paggamit ng mga bagay na may ganitong kulay ay maaaring makatulong sa iyo upang manatiling kalmado at nakatuon sa iyong mga layunin. Maaari mo itong gawing gabay upang mas maging balanse at mas magkaroon ng malinaw na direksyon sa iyong araw. Ang iyong maswerteng numero ay tatlo, lima, at labing-anim. Ang tatlo ay kumakatawan sa ekspresyon at pagkamalikhain, ang lima ay sumisimbolo sa pagbabago at kalayaan, at ang labing-anim ay isang numero ng espiritualidad at malalim na pag-unawa. Ang mga numerong ito ay maaaring magdala ng positibong enerhiya sa iyong araw.
Ang iyong maswerteng gawain ay ang paggawa ng isang bagay na tunay na nagpapasaya sa iyo. Maaring ito ay isang bagay na matagal mo nang nais gawin, ngunit hindi mo nabibigyan ng oras, tulad ng pagsusulat, pagguhit, pagsasayaw, o kahit simpleng pagluluto ng iyong paboritong pagkain. Ang paggawa ng bagay na may dalang kasiyahan ay magbibigay sa iyo ng bagong enerhiya at inspirasyon upang harapin ang mga darating na araw. Sa pagtatapos ng araw, subukang pagnilayan ang lahat ng mga aral at inspirasyong iyong natutunan. Huwag balewalain ang maliliit na bagay sapagkat sila ang bumubuo ng mas malaking larawan ng iyong buhay. Sa bawat araw na lumilipas, may pagkakataon kang matuto, lumago, at maging mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Yakapin ang paglalakbay na ito ng may bukas na puso at tiwala sa sarili. Ang mga darating na araw ay puno ng mas maraming oportunidad, at habang patuloy kang sumusulong, mas lalo mong mauunawaan ang tunay na kahulugan ng iyong landas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.